Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa kaso ni Kiryu Nozomi, na napilitang mag-apply muli sa medikal na paaralan ng 9 na taon dahil sa kanyang ina, na sa huli ay nagdulot ng isang malupit na paghihiganti. Si Kiryu ay 31 years old, ipinanganak sa Shiga Prefecture sa Japan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, noong bata pa si Kiryu, ang kanyang ama ay nagtratrabaho bilang isang inhinyero, at madalas na nag-overtime, kaya't may kaunti siyang oras na inilaan para sa kanyang anak na babae. Nang magsimula si Kiryu sa elementarya, kailangang manirahan sa isang company na may dormitory ang kanyang ama, na nagdulot na mapalayo sa kanyang pamilya. Mula noon, si Kiryu at ang kanyang ina, na si Shinobu Nozomi na lamang ang nagkasama. Si Kiryu ay introvert at tahimik, at siya ay isang normal na bata tulad ng ibang mga bata. Nag-enjoy siya kasama ang kanyang mga kaibigan sa paaralan, at nangangarap na makahanap ng trabaho na nais niyang gawin pagkatapos makapagtapos ng unibersidad. Ngunit may ibang iniisip ang kanyang ina. Ang mga inaasahan kay Kiryu ay napakalaki. Naniniwala si Shinobu na ang kanyang anak ay dapat pumasok sa medikal na paaralan anuman ang mangyari. Kaya't pinauuso niya ang ideya na dapat maging doktor ang kanyang anak ng ilang beses sa isang araw mula pa bago ito pumasok sa elementarya. May sariling dahilan si Shinobu kung bakit niya ito ginagawa. Noong bata pa si Shinobu, ay nagpakasal ulit ang kanyang ina, at ang kanyang bagong stepfather ay isang doktor. Nakita ni Shinobu ang kanyang stepfather bilang isang respetadong tao sa lipunan, kaya't iniidolo niya ang propesyon ng pagiging doktor mula pa noong siya'y bata pa. Kaya yun ang dahilan kaya gusto ni Shinobu na maging doktor si Kiryu. Nagsimula siyang magbigay ng pressure sa kanyang anak na tuparin ang pangarap na hindi niya nakuha. Binuo niya ang kanyang sariling plano upang mapilit ang kanyang anak na pumasok sa medical na paaralan. Marahil dahil sa impluwensya ni Shinobu, nagsimula ng mangarap si Kiryu na maging doktor mula sa murang edad. Ayon sa plano ni Shinobu, si Kiryu ay masigasig na nag-aral ng may layuning maging isang surgeon. Ngunit bumaba ang mga grado ng kanyang anak simula sa kanyang high school, at tila hindi umaayos kahit ano pa ang kanyang gawin. Sa oras ng pagsusulit para sa unibersidad, ang mga grado ni Kiryu ay mababa, kaya hindi sapat para makapasok sa medikal na paaralan. Gusto nang sumuko ni Kiryu sa pag-aaral ng medisina, ngunit pinipilit siya ng kanyang ina, na dapat siyang maging doktor anuman ang mangyari, at determinadong ituloy ito. Pinilit pa rin ni Shinobu ang kanyang anak na maghanda para sa mga pagsusulit sa medikal na paaralan. Ngunit alam ni Kiryu na ito'y imposible. Noong 2005, Nag-apply si Kiryu sa isang lokal na pambansang unibersidad para sa medikal na paaralan sa kahilingan ng kanyang ina. Pero bumagsak si Kiryu sa kanyang unang pagsusulit sa medikal na paaralan. Gayunpaman, gumawa ng hindi inaasahan si Shinobu. Siya ay nagsimulang magsinungaling sa mga tao sa paligid niya. Sinasabi niya na ang kanyang anak ay natanggap sa isang medikal na paaralan. Sa parehong oras, patuloy pa rin niyang pinipilit ang kanyang anak na maghanda para sa mga pagsusulit sa medikal na paaralan. Si Kiryu ay lalong napapagod, pagod na pagod na sa pressure ng kanyang ina. Gusto ni Kiryu na makalaya mula sa kanyang ina. Tinanong niya ang kanyang ina na kung pwede siyang mag-aral at magtrabaho ng part-time. Ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang ina. At pinipilit pa rin ni Shinobu na dapat niyang subukan muli ang medical na paaralan, kaya't wala siyang oras para magtrabaho ng part-time. Sa Japan, kailangan ng pahintulot ng mga magulang para sa kanilang anak na magtrabaho ng part-time. Dahil hindi nakakuha ng pahintulot mula sa kanyang ina si Kiryu, wala siyang ibang magagawa kundi sundin ang kahilingan ng kanyang ina at ulitin ang isang taon ng pag-aaral. Pagkatapos nito, lalong dumami ang pakikialam at pagkontrol ni Shinobu sa kanyang anak araw-araw. Hindi niya pinapayagan ang anumang oras maliban sa pag-aaral at inaagaw pati ang cellphone ni Kiryu, na siyang nagpipigil sa kanya na makipag-ugnayan sa mga kaibigan. Hindi lang cellphone ang kinukuha ni Shinobu, kundi pati ang bawat kilos ng kanyang anak ay binabantayan niya, kasama na ang pagpigil sa kanyang pagligo. Wala siyang oras para sa kanyang sarili, at hindi niya magawa ang anuman maliban sa pag-aaral. Sa ilalim ng pangangasiwa ng kanyang ina, wala siyang personal na oras. Hindi na niya ito kayang tiisin, kaya't umalis siya sa kanilang tahanan. Sa ikatlong pagkakataon, iniulat ni Shinobu ito sa pulisya o nagtangkang mag-utos ng pribadong detektib gamit ang iba't ibang paraan upang mapilitang bumalik si Kiryu sa bahay. Ang determinasyon ni Shinobu na ipadala ang kanyang anak sa medikal na paaralan ay lalong naging masalimuot habang tumatagal ang panahon. Nag-aaral si Kiryu sa ilalim ng pangangasiwa ng kanyang ina. Ngunit palagi siyang bumabagsak sa mga pagsusulit sa medikal na paaralan sa loob ng 9 na taon. Sa 9 na mahabang taon, inilaan niya ang lahat ng kanyang oras sa pag-aaral sa bahay upang tuparin ang imahinasyonaryong pangarap ng ina na makapasok sa medikal na paaralan. Noong 2014, ipinangako ni Kiryu sa kanyang ina na magiging isang midwife at pumasok sa isang programa ng nursing sa isang lokal na medikal na paaralan. Sa wakas, pagkatapos ng 9 na taon ng paghahanda, nakapasok na sa unibersidad si Kiryu. Sa kanyang ikalawang taon ng kolehiyo, bumagsak siya sa exam para sa sertipikasyon ng midwife. Sa kanyang pag-aaral, Mas napagtanto niyang mas angkop sa kanya ang maging isang surgical nurse kaysa maging midwife. Nagtagumpay si Kiryu na sabihin sa kanyang ina na nais niyang maging isang surgical nurse. Gayunpaman, nagalit ang kanyang ina at pinipilit na agad na makuha ni Kiryu ang sertipikasyon ng midwife at itigil ang kanyang pangarap na maging surgical nurse. Nagsimula ang alitan sa pagitan ng dalawa. Bakit pinipilit ni Shinobu na maging doktor ang kanyang anak? Si Shinobu ay isang mabuting estudyante noong kanyang mga taon sa paaralan. Ngunit dahil sa biglang pagbagsak ng kalagayan ng kanilang pamilya, kailangang itigil niya ang pag-aaral sa kolehiyo. Marahil dahil dito, may kahinaan sa kanyang kakulangan sa edukasyon. Bukod dito, nang makita niya ang isang kaibigan na mas hindi academically successful kaysa sa kanya na naging isang nurse, hindi niya pinansin ang propesyon ng pagiging isang nurse, kaya't nais niyang maging midwife ang kanyang anak kaysa maging nurse, at iniisip niya ang isang midwife bilang isang bagay na kahawig ng doktor. Noong tag-init ng 2017, nang nasa ika-4 na taon na si Kiryu sa kolehiyo, nagsimula siya ng kanyang nursing internship sa isang kaakibat na unibersidad na ospital. Excited si Kiryu sa kanyang internship at ibinahagi ito sa kanyang ina. Ngunit napakalamig ng tugon ng kanyang ina. Nakipag-ugnayan si Shinobu sa paaralan at pinaalis ang pangalan ni Kiryu mula sa listahan ng internship, na nagpapigil kay Kiryu na gawin ang kanyang clinical training. Pinipilit pa rin ni Shinobu ang kanyang anak na magtuon sa paghahanda para sa exam ng sertipikasyon ng midwife. Sinabi ni Shinobu kay Kiryu na hindi siya maaaring maging nurse kahit bumagsak siya sa exam ng midwife. Kinuha ni Shinobu ang cellphone ni Kiryu muli. Pero nakakuha ng lihim na bagong cellphone si Kiryu. Ngunit nahuli siya ng kanyang ina. Lubos na nagalit ang kanyang ina nang malaman na niloko siya ni Kiryu. At sinira ni Shinobu ang cellphone sa harap ni Kiryu. Si Kiryu, na matagal nang dumaan sa labis na pakikialam at pang-insulto, nais niyang makatakas sa kanyang ina. Ngunit tila imposible ito laban sa kanyang ina, na naging pinagmulan ng takot. Ang kanyang kalagayan sa kaisipan ay patuloy na bumababa. Mula pa noong kanyang kabataan, patuloy na siyang pinipilit ng kanyang ina. Unti-unting ginagawa siyang parang walang silbi. Ayon sa mga kapitbahay, isang tahimik at maayos na bata si Kiryu. Dahil sa kanyang introverted na kalikasan, naniniwala siyang wala siyang makakausap ng komportable sa kanyang sitwasyon. Sa lumalaking stress at alitan sa kanyang ina, lalo pang bumaba ang kanyang kalagayan sa kaisipan. Isang araw, gumawa ng malaking desisyon si Kiryu. Lumapit siya sa kanyang ina. Ibinuhos niya ang kanyang damdamin sa kanyang ina. Ipinahayag ang kanyang tapat na pagnanais na maging isang nurse, at humingi ng pahintulot sa kanyang ina. Gayunpaman, lubos na nagalit ang kanyang ina at mariing tumanggi.
Sinabi ni Shinobu sa kanyang anak na nasira ang buhay niya dahil sa kanya, at nagmura sa kanyang anak. Ang pang-aabuso sa salita ay nagpatuloy ng ilang oras at lalong nagpatibay ng determinasyon ni Kiryu. Naniniwala si Kiryu na makakawala siya sa mabangis na kanyang ina, at sa wakas ay makakamtan ang kalayaan. Sa gabi ng January 19, 2018, lumapit si Kiryu sa kanyang ina bago matulog, at sinabi, "Pasensya ka na aking ina, kung nag-alala ka, hayaan mong makapagbigay ako sa iyo ng masahe bago ka matulog, humiga ka na lang dito." Sa ilang sandali, nang makatulog na si Shinobu, kinuha ni Kiryu ang isang matalim na bagay, at sinaksak niya ang kanyang ina. Pagkatapos ay umupo siya sa tabi ng kanyang ina, at sa wakas ay nagtagumpay na hadlangan ang tinuturing na halimaw. Gayunpaman, nakaramdam siya ng ginhawa. Nagpost siya ng mensahe sa kanyang sariling social media account. Pagkatapos nito, nanood si Kiryu ng kanyang paboritong drama, at sa kanya nilaslas ang katawan ng kanyang ina. Tinapon niya ang bangkay ng kanyang ina sa isang ilog na may 250 meters ang layo mula sa kanilang tahanan. 2 buwan ang lumipas. Noong March 2018, natuklasan ng isang lalaki na naglalakad sa tabi ng ilog ang isang kakaibang bagay. Iniisip niyang buto ng hayop ito, kaya't agad itong iniulat sa pulisya. Sa pagdating ng pulis sa lugar, agad nilang napagtanto na ito ay buto ng tao at kaagad na inikutan ang lugar habang humihiling ng DNA testing. Ang resulta ng DNA test ay nagpakita na ang biktima ay ang ina ni Kiryu, na si Shinobu. Nagsimula ang investigasyon ng pulisya na nakatuon sa lugar sa paligid ng biktima. Ang pag-aresto kay Kiryu ay nangyari nang magduda ang pulisya sa kanya. Sinabi ng kanyang kapitbahay na matagal nang hindi nila nakikita ang kanyang ina at hindi niya iniulat ang pagkawala ng kanyang ina sa pulisya. Noong June 2018, inaresto si Kiryu ng pulisya sa kasong pagpatay at pagtapon ng bangkay. Sa oras ng kanyang pag-aresto, itinanggi niya na siya ang gumawa sa krimen. Ngunit ang pinakamahalagang katotohanan ay noong araw ng pangyayari, kasama niya ang kanyang ina. Kumbinsido ang pulisya na si Kiryu ang may sala. Noong September 2018, siya ay inaresto sa kasong pagpatay, at noong sumapit ang 2019, isinagawa ang paglilitis sa Korte Suprema ng Osaka. Itinakda ng korte na si Kiryu ay dumanas ng matinding pakikialam kahit na siya ay naging adult na, at may lugar para sa simpatiya sa pag-unawa sa mga motibo at kalagayan ng krimen. Sa pangyayaring ito, nai-reveal ang di karaniwang relasyon sa pagitan ng ina at anak sa panahon ng paglilitis, na ikinagulat ng mga tao. Sa wakas, hinatulan siya ng 10 taon na pagkakakulong.
Ang nasasakdal ang taga-akusasyon ang nag-apela, at ang hatol ay final na. Sa panahon ng paglilitis, sinabi ni Kiryu na wala siyang paraang makatakas sa kanyang ina. Pinaliwanag niya na mas komportable sa kanya ang mabilanggo kaysa sa pagtitiis ng pang-aapi at pang-aabuso ng kanyang ina. Tungkol sa kaso na ito, naniniwala ang mga eksperto sa edukasyon na ang mga aksyon ng mga magulang para sa kinabukasan ng kanilang mga anak ay maaaring masilayan bilang pagtatanim ng kanilang sariling mga nais sa kanilang mga anak, at mahirap para sa mga individual na maunawaan ito, at mas mahirap pa para sa iba na makialam. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.